Top 5 cities sa Metro Manila kung saan matatagpuan ang mga napakagandang mga chicks, mga idol. Tara, pag-usapan natin. Number 1 sa Quezon City. Sobrang daming chicks sa Quezon City, lalong-lalo na sa mga mall, makikita mo talaga ang daming chicks. Number 2 sa Makati, kahit nagtatrabaho, mga estudyante, kahit saan ka tumingin, pag nasa Makati ka, may chicks talaga, mga idol. The best sa Makati kapag namamasyal ka lang, gusto mo maghanap ng chicks. Pangatlo sa listahan, Pasay City, lalong-lalo na sa MOA. Pag pumunta ka dun, ang dami talagang chicks, marami ring foreigner. Mababango at mababait pa yung mga babae dito sa Pasay City, mga idol. Tamang-tama talaga pasyalan kapag naghahanap ka ng chicks. Pang-apat sa Manila City, mga idol, yung mga chicks dito, lalong-lalo na mga estudyante, mga college girls. Ang fresh talaga, ang daming magagandang chicks dito. Mga college girls talaga yung ano dito, yung pangmalakasan dito. Sa top 5, kayo na maglagay kung saang city sa Metro Manila maraming napakagandang chicks. Ilagay nyo sa comment section at babasahin ko ang comment nyo.